Inuulan ng mga ayuda, saan na naman kaya tutungo ang couple na ito? Bumabagyo na, ngunit ang kanilang mga bebe time walang paawat. Mag-asawa vibes. Sa likod at harap ng kamera. Paano hihimlay ang mga fans? Sobra niyo na kaming pinapahanga at pinapakilig. Pansin niyo ba, napakasimple ng KimPau sa kanilang pananamit? Every time na umaalis siya, especially out of the country, nakajacket lang ang mga porma, ayos na ayos na. Hindi kailangan ng mga abubot o mga kolorete sa katawan. Wala din make-up si Kim Chiu. Simple lang kapag umaalis. Mas bet nila ang mga ganyang napapansin ito tuwing interview. Wala halos make-up si Kim Chiu. Nakikita lang natin sila pagdating sa mga bonggang outfit kapag may mga big event. Vibes na vibes sila, hindi maarte. Nabanggit nga noon ni Paulo na gusto niya ang pagiging cowboy ni Kim Chiu. Kahit artista, walang arte sa katawan. Parehas din kasi silang nanggaling sa hirap. Kaya tumbok nila ang isa't isa. Nagkakaunawaan sa mga bagay-bagay. Ito nga ang isang komento ng fans. Ang KimPau talaga kahit kailan. Sobrang mahal ko yan. Walang araw na hindi pinapanood ang mga ganap nila. Nakakatuwa na may nabuong ganitong love team. Love na love ng lahat at ipinagtatanggol sa mga taong bumabatikos sa kanila.